Wild Wild West. Eto nga ngayon mga ka-One Stories ang storya ng napakahigpit na kompetisyon sa Western Conference. Simula sa top five na Dallas Mavericks hanggang sa top nine na Los Angeles Lakers, posible pang magbago ang kalagayan at pwesto ng limang ito. Bakit? Sa huling five to six games nga po ng mga team sa West, marami pang mangyayari. Hindi pa nga sila dito nakakasigurado kung anong pwesto sila dahil sapat pa at marami pa ang limang laro para mabago lahat. Posibleng may bumagsak, posibleng may umangat. Kaya naman napaka-crucial ng mga labanan dito. Pero ang mas inaabangan ng mga fans ay ang Los Angeles Lakers na sa ngayon ay ang team ng may pinakamagandang game schedule sa West. Ito na nga ba ang pagkakataon ng Lakers para umangat? Pagkakataon na rin naman nga ba ito ng Lakers para makaiwas sa play-in tournament? Tara na't talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang ang Denver Nuggets pa rin ang kinakatakutan sa Western Conference. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Mga ka-One Stories, lingid nga sa kaalaman ng lahat kung pagkukumparahin nga natin ang mga team standing sa West at Eastern Conference, ibang-iba. Hindi naman nga ganoon kahigpit ang kompetisyon sa Eastern Conference dahil malayo ang pwesto ng number nine at number ten. Pero ibang-iba ngayon ang labanan pagdating sa Western Conference dahil loaded nga ito ng mga super team. Naandyan ang panglima na Dallas Mavericks, pang-anim na Phoenix Suns, pang-pito na New Orleans Pelicans, pang-walo na Sacramento Kings at pang-siyam na Lakers. Sa limang ito, Lakers nga ang masasabi nating may pinakamadaling laro. Dalawang teams lang naman dito ang masasabi nating mahihirapan sila at ang iba naman mga contender ang makakatapat. Sa naging interview rin naman sa E S P N analyst na si Kendrick Perkins, napakalaki nga daw ng Lakers na makapasok hanggang sa top six kung sakaling magkamali ang mga teams simula top five hanggang top eight. Pero good thing pa dahil sa natitirang laro nga ng Lakers, posibleng bumalik si Jared Vanderbilt. Malaking tulong nga ito sa Lakers para sa kanilang gagawing last playoff push. Isa pa, kung matalo nga ang mga teams na sinusundan ng Lakers, panigurado aabante sila sa top seven o top eight. Sa kabilang banda naman tungkol sa Denver Nuggets, dahil nga sa pagkatalo nila kontra sa Clippers na walang Kawhi Leonard, bumaba na nga sila sa number two sa West. Pero syempre bago pa man sila matalo, pinahirapan pa rin naman nila ng husto ang Clippers na nagpapatunay lamang na ibang-iba pa rin ang defending champions kahit wala si Jamal Murray. Nasa kanila pa rin naman ang galing ng team sa pangunguna ni Nikola Jokic na literal ginawa na lahat ngunit hindi pa rin sapat. Pero real talk lamang mga ka-One Stories, ngayong papalapit na ang N B A postseason, alam nyo bang hawak pa rin naman ng Denver Nuggets ang katagang Team to beat? Bakit? Well, eto nga yun mga ka-One Stories. Kahit man hindi sila ngayon ang number one sa West, panigurado, kinakatakutan pa rin ang team na ito na makatapat lalo sa first round. Maganda pa rin naman ang tindig ng team na ito, kumbaga kumpletos ricados pa rin naman kahit nawalan sila ng Bruce Brown at Jeff Green. Hawak pa rin naman nila ngayon ang itinuturing na best five, meaning ang starting five pa rin ng Nuggets ang isa sa West na masasabi natin kinakatakutan. Hindi pa rin naman nagbabago ang performance ni Nikola Jokic at maging si Jamal Murray. Kaya naman overall, dapat paghandaan ng kahit anumang team sa West ang defending champions na Denver Nuggets.